Boy ay bullied, ngunit ang kanyang pitbull ay nagpapakita. At kung ano ang ginawa niya, iniwan ang lahat shocked. Ang tanghali araw parusahan, ang pagod na out courtyard ng Villa Esperanza Municipal School. Ang init ay gumawa ng mga batang lalaki, pawis bilang sila sinusubukan upang makumpleto ang pisikal na edukasyon gawain Lucas Santos, isang labindalawang taong gulang na batang lalaki, payat at may isang mahiyain expression, ay nanatili sa gilid ng patlang. Siya pisil ang hem ng kanyang shirt na may pawis kamay, naghahanap upang mawala. Lucas hindi kailanman gusto soccer masyadong magkano. Less than being forced to play. Alam niyang hindi siya magaling sa sport, kaya madali siyang target ng mga jokes. Santos pumasok sa bukid, inutusan ng guro, isang burly na lalaki na may sipol na nakabitin sa leeg, malinaw na walang pakialam sa dinamika ng mga bata. Si Lucas ay lunukin ng husto at dahan-dahan na sumulong sa gitna ng bukid. Alam niya ang mangyayari sa kabilang dako. Si Vitor Oliveira, isang matangkad na batang may masamang mangiti, ay nakatingin na kung paanong ang isang predator sa tabi ni Vitor ay si Rafael Almeida na laging sumusunod sa kanya na parang anino. Natatawang tawa sa bawat komento kahit na hindi komportable kapag ang bola ay nagsimulang lumiligid. Ang pinakabihasang nakipagkumpetensya para sa pag-aari na may enerhiya. Lucas gayunpaman nanatili sa sulok, sinusubukan upang hindi inalis ni Vitor ang tingin sa kanya. Isang tingin na puno ng panlalait. Biglang pinasabog ng guro ang sipol at direktang itinapon ang bola kay Lucas. Lahat ng mata ay nahulog sa kanya. Nagkarera ang kanyang puso, pinilit niyang kontrolin ang bola, ngunit ang kanyang mga galaw ay makulit. Pinalampas si Santos bago siya natisod sa sarili. Sumigaw si Vitor mula sa itaas. Sinubukan ni Lucas na tumalikod, ngunit natisod sa kanyang sariling paa. Nawala ng kanyang bola sa isang kalaban na nakapuntos ang layunin. Sumabog ang patlang sa tawa na may Vitor's pagiging ang pinaka-strident. Hindi kapani-paniwala, hindi kahit na maging isang balakid ang naglilingkod. Tinuya si Vitor. Habang nararamdaman ni Lucas na nag-aalab ang kanyang mga pisngi sa hiya, ang mga bulong at tawa ay nakapalibot sa kanya. Tulad ng isang alon, nais niyang mawala kapag ang wakas ay natapos na bulong sa kanya ni Vitor. Maghanda ka, dahil pagkatapos ng paaralan, ituturo namin sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng talagang mawalan. Nilamon ni Lucas ang kanyang mga salita. Kamalayan na ang pagsagot ay lalong magpapalala lamang ng mga bagay-bagay kapag nakauwi siya. Lucas ay dumiretso sa likod bahay. Kailangan niya ng aliw at alam niya ng eksakto saan matatagpuan ka ng iyong pitbull.
Thor, pagkabukas niya ng pinto, ay agad na tumakbo si Thor patungo sa iyo na kumakaway sa kanyang buntot na may sigasig. Ikaw lang ang intindihin mo ako, kaibigan, bulong ni Lucas, habang dinidilaan ng aso ang kanyang mga luha. Habang nakaupo sa damo, pinahinga ni Thor ang kanyang ulo sa kandungan ni Lucas na naalala ang araw na iniuwi ng kanyang ina na si Marisa ang puppy. Natagpuan ko siya sa isang kanlungan. Naisip ko na baka kailanganin mo ng kaibigan. Nakangiti na niyang sinabi mula noon. Thor ang kanyang kuta kinabukasan. Matapos ang higit pang teasing sa paaralan, si Lucas ay kumuha ng alternatibong landas patungo sa bahay sinusubukan upang maiwasan ang Vitor. Ngunit ay walang swerte. Vitor at ang kanyang grupo pinananatiling cornering sa isang patay na dulo. Naisip siya ay maaaring makatakas. Provoked Vitor habang umaatras si Lucas hanggang sa siya ay itulak sa pader. Nang tila walang paraan upang makalabas, isang tunog ang umalingawngaw sa alley. Mabangis na tumatahol, biglang lumitaw si Thor na parang bagyo. Sa kanyang balahibo na bristling at ang kanyang mga ngipin ay nakahubad. Ang mga bully ay paralisado. Si Thor ay sumulong, galit na galit na tumatahol. Sinubukan ni Vitor na mapanatili ang kanyang postura, ngunit gumawa ng mga hakbang. Pababalik. Hayaan mo, sumigaw si Rafael, hinila si Vitor, ang mga lalaki ay tumakas. Nainiwan si Lucas at Thor na nag-iisa sa alley. Si Lucas ay nahulog sa kanyang mga tuhod. Yakap ang iyong tapat na kasama. Iniligtas mo ulit ako. Thor tumugon ng may pagdila sa mukha. Habang si Lucas sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, patuloy na niyakap ni Lucas si Thor. Naramdaman niyang bumagal ang kanyang puso habang tumatakbo pa rin ang adrenaline sa kanyang katawan. Hindi niya akalain na ang kanyang apat na paa na kaibigan ay maaaring harapin ang isang bagay na nakakatakot. Si Thor ay nagdila sa mukha ni Lucas na tila nagsasabi na magiging okay ang lahat. Ngunit alam ni Lucas na hindi iyon ang katapusan. Si Vitor at ang kanyang grupo ay ang uri ng mga bully na hindi madaling makalimot. Nang sa wakas ay makauwi na siya ay sinalubong si Lucas ng kanyang ina. Marisa na agad na napansin ang kakaibang tingin sa mukha ng kanyang anak. Ang nangyari ay nagtanong. Siya nag-aalala, wala na lang isang mahirap na araw.
Thor pumasok siya sa likod mismo ng nanginginig na R. Pero alam ni Lucas na kailangan niyang gumawa ng isang bagay. Pagod na sa pagtatago at pamumuhay sa takot. Nagpasya siya na hindi na siya maaaring maging biktima. Ginugol niya ang gabi sa pag-iisip ng lahat ng naranasan niya. Ang mga insulto, ang mga pagpapahiya at ngayon, ang habol. Thor tulad ng dati, humiga sa tabi ng kama, nag-aalok ng kanyang tahimik at walang patid na presensya. Gayunpaman, may bago na lumalaki sa loob ni Lucas. Tapang sa unang pagkakataon, naramdaman niya na sa tabi ni Thor, marahil ay kaya niyang harapin ang kanyang mga takot. Kinabukasan ay dumating si Lucas sa paaralan na si Thor ay nasa tabi niya. Alam niyang kukunin niya ang aso ay maaaring magdulot ng problema, ngunit wala siyang pakialam. Kailangan niya ang kanyang lakas. Bulong ng mga estudyante at itinuro siya habang dumadaan siya sa mga pasilyo. Ang paningin ni Thor, isang nagpapataw na pitbull at alert, ay sapat na upang maitaboy ang karamihan sa mga tao. Ngunit si Vitor at ang kanyang grupo ay naghihintay. Nang makita nila si Lucas na papalapit, nagbigay si Vitor ng isang mapanlait na ngiti. Ngunit sa pagkakataong ito ay may kakaiba kay Lucas. Hindi na siya nakatingin sa lupa. Naku, dala mo ang puppy mo, takot ka. Nilalait si Vitor, samantalang ang iba riya, Thor hindi lang aso. Sagot ni Lucas ang tatag na siya mismo ay hindi nakilala. Hey, huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel at i-activate ang Tinkerbell. Bumalik tayo sa kwento, siya ay aking kaibigan, isang bagay na hindi mo kailanman mauunawaan. Vitor kinuha ng isang hakbang pasulong, ngunit growled nagpapakita ng kanyang mga ngipin ang tunog. Ginawa ang grupo umurong na hindi higit sa sinabi. Vitor sinusubukan upang isave ang kanyang post Lucas. Gayunpaman siya ay hindi intimidated. Ito ay nasa paglipas ng oo, hindi ko hayaan mo ako anymore. Humiliate. At pwede mong subukan, pero hindi na ako nag-iisa. Ang pasilyo ay tahimik. Thor stood firm sa tabi ni Lucas, isang simbolo ng ang kanyang bagong lakas. Ang mga hitsura ng iba pang mga estudyante ay hindi na nakakaawa, kundi ng paggalang. Sa mga sumunod na araw, may nagbago sa paaralan. Tila nawalan na ng kontrol si Vitor at ang kanyang grupo sa iba pang mga estudyante. Hindi na kailangan pang isama ni Lucas si Thor.
Ngunit ang kanyang presensya sa araw na iyon ay nag-iwan ng marka. Ang janitor na si Carlos, na nasaksihan ang pag-uugali ng mga bully, ay iniulat ang insidente sa lupon ng paaralan. Si Vitor at ang kanyang mga kaibigan ay tinawag sa board kung saan sila ay malubhang pasaway. Samantala Lucas, nagsimulang lumahok ng higit pa sa mga klase. Siya ay hindi pa isang football fan, ngunit napagtanto niya na gusto niya ang ibang bagay tulad ng pagguhit at pagsulat at laking gulat niya. Nagsimulang lumapit ang ibang estudyante na curious sa kanya at kay Thor. Isang hapon pag-uwi niya ay may nakita si Lucas na sobre sa gate. Sa loob ay may sulat na may makulit na sulat kamay. "Sorry, never ko gustong saktan ka for real. Pinilit ako ni Vitor. Pero ngayon, na-realize ko na mali ito. Sana magkaayos tayo." Balang araw si Rafael Lucas nanatili tahimik na hawak ang sulat na hindi niya alam kung madali ba siyang magpatawad. Ngunit sa unang pagkakataon ay naramdaman niyang kontrolado niya ang backyard Thor, wagging his tail nakatingin sa kanya, na para bang alam niyang sa wakas ay malaya na ang kanyang kaibigang tao. Ngumiti si Lucas. Lumuhod para yakapin siya. Nagawa namin. Mula noon ay nangako si Lucas na hindi na siya muling magpapaalam sa iba, magpapaliit ulit sa kanya. Hindi lang siya nakatagpo ng lakas ng loob, kundi natuklasan din niya ang kapangyarihang ipaglaban ang sarili at higit sa lahat, ang halaga ng tunay na pagkakaibigan. At sa araw na iyon ay tuluyang nagbago ang lahat. Sa mga sumunod na araw ay naramdaman ni Lucas na may bago na namumulaklak sa loob niya. Hindi lang niya napagtagumpayan ang mga bully, kundi nagsisimula na rin siyang maunawaan na iba ang pagharap sa mga hamon. Hindi umalis sa kanyang isipan ang liham ni Rafael, bagamat hindi inaasahan ang paghingi ng tawad. Naramdaman ni Lucas na kailangan niya ng oras para maproseso ang lahat. Kasi si Rafael ay nasa tabi ni Vitor sa lahat ng panunukso sa paaralan. Nagbago rin ang ugali ng mga estudyante. Hindi na pareho ang impluwensya ni Vitor at ng kanyang grupo at marami ang umiwas na makialam sa kanila. Si Lucas naman, nagsimulang iba ang tingin. May mga lumapit para magtanong tungkol kay Thor, mausisa tungkol sa aso na nagligtas sa araw. Ito ay sa isa sa mga pag-uusap na ito na natanto ni Lucas ang isang bagay. Mas marami siyang mga alyado kaysa na-imagine ko ang isang kasamahan ko na si Isabella na laging nakareserba ang lumapit sa kanya. Pagkatapos ng klase, Lucas. Nakita ko ang nangyari nung araw na yon. Napakatapang daw niya si Lucas. Ngumiti nagulat sa kabaitan.
Unexpected. Thank you, Isa. Pero hindi ko sana magagawa kung wala si Thor, natawa siya. Pero nagpatuloy ito. Gusto kong sabihin na kung kailangan mo ng kausap, nandito ako. Ang maliit na pakikipag-ugnayan na, na ito ay sapat na para mapagtanto ni Lucas na hindi man lang ang lahat ng tao sa paligid niya ay walang pakialam. Marahil ay may puwang para sa mga bagong pagkakaibigan at isang bagong paraan ng pamumuhay sa kabila ng mga pagbabago. Huling paghaharap kay Vitor ay hindi maiwasan at dumating siya nang hindi inaasahan makalipas ang isang linggo sa pahinga. Si Lucas ay nakaupo ng mag-isa sa looban at nagdodrawing ng Thor sa kanyang notebook nang marinig niya ang paglapit ng paa. Tumingala siya at nakita si Vitor na ikinagulat niya na siya ay nag-iisa, na walang karaniwang grupo ng mga tagasunod na maaari naming pag-usapan. Tinanong si Victor sa isang mas kalmadong tono kaysa sa maririnig ni Lucas bago mag-atubiling Lucas, ngunit tumango Victor, umupo sa susunod na upuan. Pag-iwas sa eye contact, saglit ang katahimikan ay mabigat hanggang sa tuluyan na siyang nagsalita. Gusto ko lang humingi ng paumanhin. Si Lucas ay dumilat, nalilito kung ano ang kalokohan ko. Akala ko ang pagpapahiya mo ay magpapagaan sa pakiramdam ko. Pero lalo lang itong nagpalala nang dumating si Thor. Napagtanto ko na mali ako. Vitor huminga ng malalim na parang ang pagtatapat ay nagkakahalaga sa kanya ng bawat salita. Hinahangaan ko ang tapang mo, Lucas tumingin kay Victor. Na pilit sinusukat kung sincere ba siya, may bagay sa ekspresyon niya na tila genuine. Hindi ko alam kung mahihinga kita ngayon, Victor, pero siguro, sa oras tumango si Vitor. Looking relieved to hear that, yun na nga ang mas deserve ko, na nahimik sila para mas marami ilang minuto hanggang sa tumayo si Vitor at umalis. Si Lucas, sa unang pagkakataon, ay naramdaman na may isang bagay sa loob niya na talagang nagbabago. Lumipas ang panahon at si Lucas ay nagsimulang makaramdam ng higit na ligtas sa paaralan. Hindi lamang siya nagkaroon ng mga bagong kaibigan, kundi naging isang uri ng inspirasyon para sa iba pang mga mag-aaral na binubuli. Si Thor, siyempre, ay patuloy na naging matapat na kasama niya. Ang kwento ng bayaning si Pitbull ay kumalat. At ilang mga tao nagpa-picture pa sila sa kanya. Pero para kay Lucas, ang pinakamahalaga ay ang kapayapaan na nararamdaman niya. Alam niyang laging may mga hamon, pero ngayon may mga gamit na siya para harapin ang mga ito. Lakas ng loob, tiwala sa sarili, at suporta ng mga taong talagang nagmamalasakit. Isang araw, habang naglalakad sa park kasama si Thor, Nakilala ni Lucas si Rafael, kumaway ang bata mula sa malayo, nag-aalangan, pero kumaway pabalik si Lucas, niyaya siyang lumapit. At saka si Rafael, kamusta ka? Tinanong mo si Lucas. Mas mabuti, magaling ako. Masama pa rin ang pakiramdam ko sa nangyari. Nagbigay ng konting ngiti si Lucas. Lahat ay maaaring magkamali. Ang mahalaga ay matuto ka dito. Nagpatuloy sila sa pag-uusap. At si Thor, tulad ng dati, ay nanatiling malapit na kumakaway sa kanyang buntot. Makalipas ang ilang buwan, ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagliko ang buhay ni Lucas. Sa kwento ng si Thor mula sa bullying, ay nakarating sa isang lokal na mamamahayag na gumawa ng ulat tungkol sa kanya. Ang artikulo ay nag-viral at sa lalong madaling panahon ay inanyayahan sina Lucas at Thor na lumahok sa mga palabas sa T V at kaganapan tungkol sa kamalayan sa bullying. Sa isa sa mga panayam na ito ay sinabi ni Lucas ang isang bagay na lubos na naantig ang mga manonood. Ang ginawa ni Thor para sa akin ay upang ipakita sa akin na kahit na sa mga pinakamahirap na sandali ay hindi kami nag-iisa. Binigyan niya ako ng lakas ng loob upang harapin ang aking mga takot. At gusto kong malaman ng ibang tao na sila rin ay makakahanap ng lakas sa loob man ng kanilang sarili o sa tulong ng isang taong nagmamalasakit. Ang kwento ni na Lucas at Thornton ay naging inspirasyon sa maraming tao. Bumisita sila sa mga paaralan kung saan ibinahagi ni Lucas ang kanyang karanasan na naghihikayat sa ibang mga kabataan na huwag sumuko at humingi ng tulong. Kaya napagtanto ni Lucas na ang kanyang sakit ay naging mas malaki. Isang mensahe ng pag-asa. Hindi lamang nila binago ni Thor ang kanilang sariling buhay, kundi nagbigay din ng inspirasyon sa iba na makahanap ng lakas ng loob na baguhin ang kanilang. Inspiring at impactful. Tulad nito, mag-subscribe sa aming channel ngayon. Activate Tinkerbell upang hindi mo makaligtaan ang anumang nilalaman at iwanan ang iyong gusto kung ang naantig ang puso mo, Thor at Lucas. Comment. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito at ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan? Sabay nating ipalaganap ang tapang at inspirasyon. Click mo ang subscribe button at maging bahagi ng ating komunidad.